19,000 lumabag sa iba't ibang traffic violation sa CALABARZON na huli ng LTO mula Abril. Buti naman, masipag ang LTO. Ano? Detalye ng balita mula kay Val Gonzales. Val, good morning.
Kuya Angel, nasa kabuang 18,761 na mga driver at may-ari ng mga sasakyan ang nasukol ng Land Transportation Office sa CALABARZON sa buong buwan ng Abril dahil sa paglabag sa iba't ibang mga patakaran sa batas trapiko. Sa report ng LTO CALABARZON, kabilang sa mga nahuli sa buong buwan ng Abril ang 8,000 at 99 na kaso ng unregistered motor vehicle, 5,045 hindi gumagamit ng seatbelt, habang 61 ang kolorum ayon kay LTO Regional Director Elmer Dicena. Kailangan na ng mas mahigpit pang pagpapatupad ng batas trapiko upang masiguro ang kaligtasan ng publiko sa mga kalsada. Una nang inilunsad ni LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza II ang Stop Road Crash Campaign para sa road safety kasunod ng direktiba ni Transportation Secretary Vince Dizon upang maprotektahan ang lahat at maiwasan ang mga matitinding aksidente. Giit ni Asec Mendoza, ang motor vehicle inspection ay isang mandatoryong kinakailangan sa pagpaparehistro ng mga motor vehicle at isa sa mga pinakamabisang paraan upang matiyak ang roadworthiness ng sasakyan. Kahapon ay una nang ipinag-utos ni Secretary Dizon ang regular na pagpapasailalim sa mandatory drug test sa lahat ng mga tsuper o nagmamaneho ng pampublikong sasakyan sa buong bansa upang matiyak ang kaligtasan ng publiko sa mga kalsada. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val. Magandang